Vlogging with boundaries. So, di ba, naisip nyo ba na ang daming gustong maging vlogger because it's the easiest career? Siguro yun yung iniisip nila. But have you ever thought about your privacy? Kaya today, pag-uusapan natin ang vlogging with boundaries. Una, bakit ba importante ang boundaries? Kasi, number one, hindi lahat for public consumption. Hindi lahat pwede sa publiko. Kapag wala kang boundaries, pwede ma-expose yung details na pwedeng magdulot ng safety risk. Tulad ng location mo, pamilya, trabaho, di ba? Pangalawa, mental health and emotional safety. Kung lahat kinikwento mo, wala kang safe space. At yung safe space na to ay para sa sarili mo. The boundaries help you decide ano yung pang-akin lang, ano yung pang-content. Nakakatulong to para hindi ka ma-overwhelm or ma-pressure na dapat lagi kang mag-share. Pangatlo, kapag malinaw ang hangganan, mas madaling ihiwalay or i-compartmentalize yung trabaho, pagiging vlogger, versus sa personal mong buhay. Hindi ka mapapagod sa pakiramdam na kailangan ko ikwentong lahat para may content. Instead, pinipili mo lang yung valuable, entertaining, and educational. Pang-apat, healthy relationships. Minsan kasi pwedeng maapektuhan ang pamilya, kaibigan, o partner kapag lahat naka-broadcast. So boundaries protect not just you, but the people around you. Paano ang iyong content strategy outline? Siguro nasa social media na ako since 2021. And may following naman ako dito sa Singapore. I can get ex-deals, ganyan. So, I am dwelling into vlogging with my sister. Hindi ko pa rin alam kung Filipino talaga ang aking mga audience. But I guess, like, ano siya, kung depende, nakadepende siya kung saan kang social media. Let's say for Facebook is like mostly friends. Wala naman talaga ako masyadong following doon. Pero nilalagyan ko na lang just in case hindi natin alam one day, right? Sa TikTok, nagtatagalog na ako ngayon. Dati hindi.
Pero kasi sa TikTok, ang madalas na makikita ko din is mga nagtatagalog. Sa Instagram, I feel like kailangan ko mag-English kasi marami akong messages na nare-receive doon na sinasabi sa akin, "Uy, can you speak in English please? Or is there an English translation?" So I feel like yung Instagram ko is more of Singapore market or US market kasi yun yung nakikita ko sa analytics. So punta na tayo sa kung gusto ko lang i-discuss, ano ba ang aking content strategy online? Kasi, bakit ko din i-discuss to? It's for me. It's not for you. <laughs> It's for me. Kasi nga, the best way to retain the knowledge that you have is to teach it to others, diba? So, kaya ko ginagawa to ngayon. Tsaka pa content ko na rin. <laughs> So, welcome to Content Strategy Online ni Brightly Abby. Vlogging with Boundaries. Number 1, define your core identity. So, kapag magkasama kami ni Sig, kami ang big girls. Kapag ako lang, ako si Brightly Abby, ang inyong sexologist, content creator, and your cheeky guide to pleasure positive living. Actually, cheeky guide to confidence, intimacy, and pleasure positive living yun kasi super haba na. Pero mas madalas, natatandaan nila ng your cheeky guide to pleasure positive living. So, yun na lang sinasabi ko sa intro. So, yun ang aking brand persona. Pero sa personal, I'm not always talking about sexology. I'm just proud of myself that registered ako sa American Board of Sexology. And parang legit that I can share my knowledge in social media about this topic. With defining your brand persona, after that naman, you have to define your main theme. So, hindi ko pa nagagawa to. Yung ano yung paulit-ulit mong gagawin <laughs> na paulit-ulit mong ipopost. So, iniisip ko pa yung akin. Pero medyo-medyo, nagte-testing-testing ako. So, tignan nyo na lang kung ano yung mga testing ko. From there, kung ano yung pumatok, yun ang uulit-ulitin ko na. <laughs> You also have to define your privacy line. Ano yung off-limits? For me, for now, off-limits for me yung work part and yung love life. Though, wala naman <laughs> work, <laughs> wala naman love life for now. <laughs> Kaya naka-off limits. But in the future, kung hindi ko nga ima-market pa, hindi ko muna ilalabas yung idea ko. Ganon. I have to protect kasi intellectual properties, kailangan ko rin i-protect yung ideas ko and to make sure na lalapit lang ako sa mga tao that would feed the drive in me.
Kasi syempre, mahirap na. I've been burned so many times and I've trusted so many times in my life para hindi ako matuto. At 38 <laughs> years old, ngayon pa lang ako natututo ng boundaries na siniset ko talaga at ini-implement ko talaga sa buhay ko. And it really hurts me that almost all that I've trusted ng ganun katagal is nawala din sila. 'Diba? Sino bang nandyan ngayon? Yung mga bago lang. And of course, my sister is there, pero yung friendship namin ng sister ko, it wasn't there ng since birth. Hindi ganun eh. Kami ni Sigay magkapatid. Yes, magkapatid kami. But our friendship started late na. Adult na. Adult na kami nung nag-start yung friendship namin, magkapatid. And we're just blessed na default, magkapatid kami. <laughs> So step 2, content pillars. Para lagi kang may guide. Andyan yung educational value. So, medyo nagpo-post ako niyan. Yan yung try kong i-post every day. Pero hindi pa ganun kasi consistent kasi hindi ako sure kung pumipick up siya. May times na pumipick up, pero may times na hindi. Entertaining reactions. Ito naman yung mga nagpo-post ako na pwedeng magtanong sa akin yung mga tao. And then, yun, nire-replyan ko lang as is sa stories ko. So, yun yung finifeed ko sa stories. Next is personal but curated story. Ito yung sinishare ko sa blog. Like ito, sinishare ko sa blog kung ano yung naging weakness ko previously and yun nga, and what I've learned from it. Reviews and recommendations. Yes, nagre-recommend tayo ng mga pwedeng kainan, pwedeng panoorin, pwedeng gamitin na toys. Diba? Behind the scenes glimpse. So, minsan, pinapakita ko kung nasan ako, ginagawa ko, kumakain ako, ganyan, ganyan. So, yes, nagpapakita tayo nun dito sa vlog. Step 3, boundary techniques. Number 1, very important, natutunan ko to, time delayed sharing. Wag yung kung ano yung ginagawa mo ngayon at yung location mo ngayon, i-share mo na agad. It's a very tough lesson, pero buti na lang hindi ko na-experience. Na-experience ni Kim Kardashian. Di ba kasi nga parang all the while parang nag-share siya lagi, tapos yung mga kapatid niya nag-share lagi kung nasan sila. Like real time. And then doon nalaman ng mga robbers kung paano nila pag i-rob siya. 'Di ba? Parang pinasok siya sa hotel room tapos inask sa kanya na i-give up niya yung ring niya na binigay ni Kanye West. Okay, so di nyo alam yung story na to. Tingnan nyo na lang. Google nyo. <laughs> Next is, you have to generalize sensitive information. So for example, ito ang favorite corner ko sa house. Pwede mo sabihin na, ito ang bahay namin.
Next is curated vulnerability. Ano ba ang curated vulnerability? Of course, papakita mo yung vulnerability mo. Pwede kang mag-share ng real struggles and how you coped up. But of course, yun nga, kagaya ng sabi ko nung una, time-delayed sharing. Kasi hindi lahat nakiki-struggle with you, nagpe-pray for you. Yung iba, and I do not understand why, but I feel like it's true kasi naranasan ko din, some rejoice when you're struggling. And I do not understand, I will never understand those people na ganun yung mindset. Because when people are struggling, my initial instinct is to help. Pero merong mga iba na hindi na parang, ah, bahala siya, kahit tinulungan mo dati sila. May mga ganon. Nako, maniwala <laughs> kayo sa akin. Ang daming beses ko na-experience yan sa life. So, my vulnerability, kwento ko lang kapag na-overcome ko na. Yun ang aking rule. Very, very important for me yan. Step 4, you have to know ano-ano ba yung formats that work without oversharing. Number 1, listicles. A list of article pero in list form siya. So you can write a blog, pero list mo like 5 things porn doesn't teach you but I can. Parang mga ganon. So naka ano, 5 things I've learned, five reasons, blah, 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 ganon. Next is challenges and trends. So kami ni sis, lagi kami ganito, challenge, okay, for 30 days, mag ano kami, tawag doon, intermittent fasting. Pero may accountability. Ayaw niya i-post sa vlog niya. Ayaw niya rin i-post sa TikTok niya na ganun ginagawa namin. Kaya feeling ko din daya ako. <laughs> Pero hindi naman siguro. Sa akin, pinopost ko. So, pinost ko siya. So, but right now, may tinatry kami. Hindi ko alam kung ginagawa niya. But we're using this app called Hypnozo. Hypnozo is like yung hinihypnotize ka. Actually, it's kind of like meditating. Kaya kati na likod ko. Ayun, it's kind of like meditating. So, parang ganun din yung ano niya. Para siyang manifesting. Ang payat-payat mo. Ang sexy-sexy mo. Charot lang, hindi ganun. <laughs> Tanungin niyo na lang siya. Or, check out Hypnozo. Oh my God, hindi to sponsored. Pero, it works for me. Ang pinapakinggan ko dun sa Hypnozo na app is yung para sa wealth, Tapos para sa wellness and para sa ano, weight loss control. Hindi ko naman talaga gusto mag-weight loss, but gusto ko lang yung healthy ako. And I feel that at 38, it's time na no, hello, be, mag-focus ka naman, enjoy mo na. Focus ka na sa health, 'di ba? Story time light. Yung kwento, parang ganito. Pero hindi siya parang teleserye. Pero though parang magiging teleserye na to. Ang haba na. <laughs> Next is Q&A. Yan ang lagi kong ginagawa sa Instagram ko para may story. <laughs> 'Di ba? So, hinahayaan ko magtanong yung mga tao about intimacy, desires, and boundaries. Next is POV or skits. Ito yung wala pa ako masyado. Si Sig ang madalas dito sa POV, ganyan. Skits, medyo wala. Parang magdidirect pa ako, be. <laughs> Or mag-acting-acting pa ako. Parang hindi pa masyado. Unless nag-endorse ako. <laughs> Alam mo na. <laughs> Step 5, schedule and consistency. Alam nyo, by the time 2022, nag-blow up ang aking social media. And that time is, ang key talaga doon is parang challenge ko yung sarili ko na mag-post ng 365 days for one year. One post per day, ganyan. So, ginawa ko siya sa Instagram. And earlier that time, ginawa ko rin siya sa TikTok. And dun siya nag-blow up. Ang TikTok is nag 23,000 followers siya. Hindi siya bumaba kahit nag-stop ako for a year. Pero ang Instagram bumaba. Tapos yung mga, syempre, nililinis mo rin yung mga accounts na dummy naman. Naglilinis ako ng accounts na ganun eh. Sabi kasi nakakahatak daw yun, pababa. So, from 40,000 followers down to 30, 34 or 33, 34 or 35,000 na lang yata yung followers ko kasi nga, naglinis ako sa Instagram. And nawawala talaga siya kapag hindi ka active. Yung mga nagde-deactivate na, ewan ko, hindi na siya tuloy-tuloy. Kaya, be, consistency is very important. So, ngayon, recently lang, tinatry ko bumalik ulit. So, everyday talaga, may stories ako na parang power, pak, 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 PowerPoint presentation, be. So, dapat meron kang weekly goal and pwede ka rin naman mag-batch filming. Meron ako mga finilm na na in batch. Tapos, or yung mga <laughs> photos ko dati, binabalikan ko na lang para may post pa rin ako per day. Pero tatry ko over the weekend, mag-schedule na ako. Para consistent. Eh, I don't know if scheduling works or kailangan mo talaga mag-log in every time. Pero I'm still exploring that part. Next is, natutunan ko, rotation daw ng pillars mo. Ano-ano nga ba yung pillars na yon? Educational value, entertaining reactions, personal but curated stories, reviews and recommendations, and behind-the-scenes glimpses. So, kailangan mo i-rotate to. I-rotate tong five pillars mo. Para hindi nakakasawa, ay, puro na lang ganyan. Pero medyo ganun ako. <laughs> May puro na lang ganyan. Kasi kung ano yung pinakamadaling gawin, yun lang yung ginagawa ko muna. Pero dahil natututo tayo, open tayo to changes, open tayong matuto, gagawin natin kung ano yung mga recommendations. <laughs> Step 6, authentic but safe. You can share your personality, but not your personal data. The audience falls in love with your vibe, but not with every single detail of your life. So yan lang naman yung mga dapat nating tandaan. Girl, Brightly Abby, para sa yung video na to. Tandaan mo yan, tsaka panoorin mo ng paulit-ulit to. Para, ano, matuto ka. So this is the foundation na kailangan mo tandaan to be a vlogger with boundaries.
Brightly and Big Red, two sisters vlogging their hearts out. They'll do the 1,000 vlogs challenge with family and friends all around.